Okay mga boss, magandang tanghali na or maulan dito mga boss oh. Yan ang ulan. Hmm. Katatapos-tapos lang, yan ulan kanina. So yun, kaya gumawa ulit tayo ng video mga boss ano. Kasi merong doon sa YouTube channel natin mga boss, ay may nag-react doon sa aking uh, reaction video tungkol doon sa engine, uh, engine brake. So patunayan ko raw bakit ko raw alam, parang ganon yung nangyayari sa loob ng makina. Kung bakit daw, kung sigurado <laughs> raw ako na hindi konektado yung kick gear, idle gear at clutch housing sa engine brake. So yan mga boss, uh, saktong-sakto. Yan o, ganyang modelo yung naando sa video ni boss ano. Yan, ganyang modelo ng Barako two na nabasag yung clutch housing at uh, kick gear, uh, idle gear. Yan mga boss. Papakita ko lang, puro Barako yan ha. Barako, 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 puro Barako yan oh. Ah, naandun pa sa kabila. Oh, dami ron, puro Barako yan. O ngayon, doon sa nag-comment sa akin mga boss ano. Oh. Kasi papakita ko lang sa inyo mga boss, puro ganyan yan. Ang nangyayari sa loob ng makina. Hmm. Ang nangyayari doon sa loob ng makina mga boss ano. Ah, wait. Okay. Ito, halimbawa dito. Engine brake. So, mangyayari, ang pwersa manggagaling dito kasi mabilis yung ikot ng gulong. Tapos mag-i-engine brake, magmi-minor, mabi. Nandito ang pwersa. Magsisimula rito, transfer sa transmission. Ano ba? Transmission, wait. Ah, lipat tayo. Transmission, ah, ito, transmission. Yan, simula rito muna. Oh. Transmission. Ito ang mga posibleng masira ng engine brake. Itong transmission. Yan, ha. Kasunod niyan, pag na-transfer na rito sa shaft transmission output, papunta sa shaft transmission input. Yung mga gear na yan ang posibleng masira. Pero yung sinasabi ko nga mga boss, doon sa clutch housing, di na andito na tayo, no, sa kabila. Lipat tayo rito sa isang makina. O, nandito na tayo. Clutch housing. O, so, kuhain natin yung clutch housing. Ito kasi mga boss, may history ng ganon na basag. Pero hindi ko sinasabi na ano nga ito, hindi, hindi ito sa pag engine brake, ito sa pagsipa. Ah, nandito na tayo sa clutch housing. Yan. So, hindi ko na ilalagay yung washer. Pakita ko lang mga boss ano, yung spline washer. So, nandito na tayo. Ngayon, ang pwersa nga, engine brake dito na. Nasa Clutch hub na mga boss. Ngayon, pag bumitaw ka ng clutch release, ah, clutch release na clutch lever, didikit yung mga lining. Wait. Yan, nilagyan natin ng lining. So, bumitaw kayo ng clutch, magdidikit-dikit to. So, nandito na ang pwersa. O, ngayon, pag nakapwersa na yan, nandito na yan. Ang load niyan, ang pwersa na nga, nandito. Yan, papunta na yan dito sa engine top end. So, pwedeng masira to. Yung rivets. Yan, yung lining, masusunog. Yan, nakakatangos din yon. Mapipwersa. Saka ito, kailan mahina, madalang naman ang kaso ng sira nito. O uh, umiingaw lang. So, nandito ang mga pwersa, mga boss, papunta rito. Yan, pwedeng masira yung connecting rod. Pwedeng yung timing chain. Yan, yan. Ganon sa kaya sa itaas. Uh, sa barbula. Yan, yung sa barbula. Halimbawa, doon sa barbula yan. Doon sa engine top end na nga, mga boss. Hmm. Pero yung sinasabi, ah, mga boss, ano, yung, pero yung sinasabi na doon sa kick gear, ah, wait, dito, dito. Bunutin uli natin kasi yun yung sinabi ko na andito ng pwersa. Walang kinalaman yung mga gear dito sa likod, mga boss, ha? Engine brake. Kasi naandito yan eh. Papunta yan dito, yung pwersa niyan, pataas, doon sa head. Oh. Kaya yun yung sinasabi na walang kinalaman yung sa likod. Yan, ito. Walang kinalaman sa engine brake yan. Kasi naka-free wheel naman yan eh. Pag nag-engine brake yan, oh, sumusunod lang sa ikot yan. Gumagana lang to pagka sinipa mo to. Oh. Yun yun. Kaya yung doon sa video niya na may bungi, sa pagsipa yun. Yan, tulad nito, malapit na to. At saka nagkaroon na to ng history na nabasagan nga ng idle gear. Bago na itong idle gear na to, kung ikukumpara natin dito sa kick gear niya. So yun, yun, yun boss, doon sa nag-comment sa akin ano, yan yan, pinakita ko na sa iyo yun. Sana natuto ka rin. Ah, yun, pinapaliwanag ko sa inyo mga boss na wala talaga, walang kinalaman yung engine brake dito sa pagkasi. Ito, itong tatlong ito, one, two, at saka yung dito, yung gear na yan, oh. Ah, oh, basta ganon. Yan, ganyang modelo yung, yung nasa video niya mga boss. Oh. Ah, oh, sanay na lina. Basta puro barako. Ah, mga boss. Oh, ayan. <laughs> Oh, ayan. Oh, ito, buksan mo yan. Basta ito yung modelong to, ah, oh. Magkasing edad yan. Doon sa nasa video ni boss. Oh. Toy, tanggalin mo yung cover ng clutch housing.
Yan ah. Oh, ang sira nito ay connecting rod. Sa yung side bearing. Hmm. Papakita ko lang sa inyo mga boss. Oh. Malaki ang sidecar nito ha. Oh, pangkargahan, puro engine brake din yan ang nangyayari dyan. Oh ah. Oh, ayan, may mga additional pangkargahan yan. Oh, tingnan natin yung kanyang ilawan natin yung mga gear. Ah. Oh, ayan oh, kakikinis niyan. Oh, yun. Ah. Oh, mga boss. Yeah. Oh, sana'y nalinawan.